Todo depensa si Ai-Ai de las Alas sa kanyang kaibigan at idolong si Batangas Governor Vilma Santos-Recto nang ulanin ito ng mga batikos sa social media kamakailan. Bunsod yon ng Instagram post ni Kris Aquino nitong June thirty kung saan may kalakip na mensahe ang ipinadalang isang kahon ng ensaymada ni Ate V sa kanya. The governor's note reads, and we quote,
Dearest Kris, thank you so much for believing in me. I truly appreciate it, friend. Life is short. Enjoy it. You are so blessed. God is good. Smile. I love you.
unquote. Partikular na pinuna ng ilang netizens ang wrong spelling ng salitang truly at grammar ng bless.
Uh, ako syempre bilang isang Vilmanian, na-hurt ako for her, nasasaktan ako. Kasi minsan, may mga bagay na hindi naman kailangan eh. Yung minsan nagkakamali tayo or hindi naman na kailangang gawing iba siya ng dahil lang doon.
Sinagot naman ng gobernadora ang kanyang mga basher sa mahinahong paraan.
Hi, Kris. I am being bashed because of your Instagram post. Ha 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 ha. I guess marami pa akong dapat matutunan. I take all of this as constructive criticisms. Tao lang nagkakamali. Sa mga bashers, salamat po. Again, thanks for believing in me. Until next time.
Did Ai-Ai honestly believe that Kris should not have posted it on her Instagram?
And yun din, sana, sana next time hindi na lang. Or pag, di ba, pag minsan pag idol mo yung isang tao, proteksyonan mo na lang.
Kaya naman din Ai-Ai is determined to follow in Ate V's footsteps sa larangan ng politika. What advice does her idol give her?
Papasok ka lang dito ay kung buo na yung loob mo, manungkulan sa buong uh, bayan mo or buong puso mong gagawin to. Kasi tayo, sanay tayo, naliligawan tayo ng tao eh. Dahil artista tayo, sabi niya, dito ay ikaw maglilingkod sa kanila.
Samantala, hindi ba ikinapipiko ni Ai-Ai na lagi na lang idinidikit ang kanyang pangalan kay Kris?
Napipikon na din, pero gagandahan ko na lang sagot ko para lalo hindi ako mapikon. Kasi pikon talo, di ba?
Isa rin sa mga balak ni Ai-Ai ay ang mag-produce ng mga indie films. Isa na rito ay may temang domestic violence.
Dati pa yun eh, ang title nga na is Battered Wife. Nabasa ko na yung ano ng script dati. Gusto ko manalo ng Urian kasi sabi lang, Urian legitimizes you bilang isang actress. Uh, kaya yun ang gusto ko mapalanunan muna bago yung mga kan.
Bumabawi naman si Ai-Ai on the domestic front, being the award-winning mom that she is to her three kids.
Yan ang happiness ka talaga yung mga anak ko. Si Sancho is naka-move on na bilang hindi naman siya napasok sa Ngayon, nag-audition siya sa, sa kabilang channel. So, okay naman siya. Sabi ko, anak, ganyan ang buhay. Let's all move on. Move lang ng move. Huwag na tayo mag-dwell sa kalungkutan. Game na.